Bongga.
Ayan, di ba sila makamove on? Ang tanong natin ngayon, naniniwala ba kayo na bading ang isang aktor kapag ayaw nitong gumanap na bading sa pelikula? Tama ba? Hindi nag-move? <laughs> Pag ayaw, ano?
<laughs> Hindi ako ma-
Pag ayaw tumanggap na bading sa role, di ba?
Ayaw gumanap sa pelikula o serye ng role, oo.
O buti tama pala ako, no?
Oh, tama. Thank you.
Ah! <laughs> Hindi ako masyadong mapapagod magsalita.
Ay, dapat no ko eh.
Yan, so mauna ka, di ba?
<laughs> Ay, ayan, kuya.
Ano ba tanong?
Naniniwala ba kayo na bading ang isang aktor kapag ayaw niyang gumanap na bading sa serye o pelikula?
No! Ay, yes pala.
Okay. Okay, friend, ano na? Go.
<laughs> So, bading.
Para sa akin, naniniwala ako na bading talaga.
Oo.
Kapag ka ayaw mo tumag... Kasi kung tunay kang lalaki, siyempre sasabihin mo, ay okay lang, role lang naman yan eh, di ba?
Mm-mm.
Tatanggapin ko kahit bading, kagaya ni Dolphy, ilang beses ang gumanap ng bading. Pacifica Falayfay, si ano, Dennis Padilla, <laughs> Dennis Padilla, Dennis, Dennis Trillo, Astimas! Natatandaan yung movie, nakakaiyak. Kay Jay Manalo, may kissing scene siya. Kasi tunay silang lalaki. Ngayon, kapag kayo isang artista ay talagang bading, na tagulang, ayaw pa nilang mag-art, ayaw nilang gumanap ng bading kasi baka mamaya may labas nila yung tunay nilang ano, pagkatao, baka sa, ay, hindi yan umate, talagang bading. So, might as well, hindi na sila tatanggap ng role na bading kasi bading talaga sila.
Ay.
Ay, ganon.
Ganon.
Tama ba sinasabi niya? Parang nag... Na,
Oo, tama, tama.
Oh, tama.
Pag hindi mo kasi
na,
Yes.
tinanggap, bading kasi yon.
Bading ka.
Tama.
oo, ganon.
Oh, ma. Oh.
Oo, oo, ganon.
Alek, si, si Pacifica Falayfay, kasi tunay na lalaki, tinanggap yung role ni Dolphy as Pacifica Falayfay.
Oo, oo. Kung hindi niya tinanggap, di ano, yun ang issue.
Kung hindi niya tinanggap, bading kasi siya.
Oo.
Naniniwa...
Ikaw,
Pero tinanggap eh. Oo.
Pag, pag no, hindi ka naniniwala na bading siya.
pag...
Oo, oo.
Oo, oo, oo,
Parang ganon.
Ganon. <laughs>
ganun.
Eh, gano'n naman talaga, di ba?
Oh, go.
No, di ba?
Oh, no. Yes.
Hindi ka talaga, ano, yung, ay, bading na pag ano, pag gumanap ako, hindi ganun talaga. Eh, sabi mo nga, di ba, sina Dolphy, sina
Oo. Oo.
Ah, gumana.
ano, kahit naman sina, sina Dennis Trillo at kahit sina Jay Manalo, ay mga
Dennis Trillo.
Oo.
barako, hindi mo paniniwalaan talaga.
Oo.
Kasi, nakasulat naman sa mukha ng artista pag bading talaga. Di ba?
So, sino yung mga bading?
Ay, hayaan mo na mahumula ka dyan.
<laughs> Ah,
Pero naniniwala ko dahil na ang role ay role. Di ba?
Oo.
Di ba?
oo, totoo yun.
Hindi mo kailangan tanggihan yan. Parang ganon.
Oo. Oo.
Saka, halimbawa, sina Gardo Versoza, sina Kim Pidillion.
Mm.
O, ang galing-galing nila magbading-badingan, pero nano ba?
Tunay na lalaki.
Di ba mga tunay na lalaki?
Oo. Pero ang i-point mo kasi, di ba sabi nila naniniwala, pag tumanggi, hindi ibig sabihin tumanggi, bading na siya.
Oo.
Oo.
Oo, yun ang point mo dapat.
Oo.
Naniniwala ba kayo na bading ang isang aktor kapag ayaw niyang gumanap? So kung tumanggi siya, hindi ibig sabihin bading siya.
Oo.
Oo, ganon, ganon point ko.
Oh, ganun siya.
Oh, baka hindi lang siya talaga ano, komportableng
Ayaw niya lang.
Komportable.
gumanap.
Oo, baka ayaw niya sa role.
Oo.
Kasi may mga ganon
Eh, ayan.
Oo.
naman talaga eh.
Oo, tama.
Pero, kung totoong artista ka, dapat hindi ka mamili ng role.
Oo.
Correct.
Di ba?
Oo. Pero parang umaayon ka sa kanya.
Kaya kung,
Na
Hindi ka
oh, kaya kapag ka,
alin?
mamili ng role, dapat no.
pagka tunay kang lalaki, huwag kang matakot gumanap ng bading.
Oo. Oo.
Kasi alam mo na may tinatago ka sa sarili mo, kaya ayaw mong gumanap ng bading. Kasi baka mamaya, ay, talagang bumigay! Bading ako! Gumanap!
Ano bang point mo dyan? Paano ba?
Ibig sabihin, ako,
Hindi kasi pag, di ba, nakuha mo ako?
Ah.
Oo.
ganito.
Ang point kasi pag, ah, pag nag-no, hindi niya tinanggap yung role na yon, hindi ibig sabihin bading siya. Tumanggi lang siya, parang ganon.
Oh, tumanggi lang kasi nga gano'n naman talaga eh.
Ah.
May ka- may karapatan ka rin namang ano, baka
Ay, siguro, tumanggi.
No.
Oo.
oh, eh, baka hindi siya na-challenge sa role na yon, baka hindi niya gusto yung istorya, baka mamaya ano, oo, or baka mamaya hindi niya gusto yung may laplapan or may love scene or
Oo. Not necessary tumanggi, not necessarily tumanggi siya. Oo, pwede rin
O, yan isa.
may kissing scene, oh.
naman.
'Di ba?
Oo, pwede rin naman. May ibang factor.
Parang gano'n. Oo, hindi naman yung bading-bading lang na parang kay Dolphy na mag-aalaga ka ng bata, ampunin mo, may drama, parang gano'n.
Oo, oo.
E paano kung ano, lampungan, 'di ba?
Oo. Oo.
Siyempre, ang, ang nanay kong
Hindi niya kakayanin.
Oo.
tatay, si Dolphy at si Nino Muhlach, di ba?
Oh. Paano kung may mga ano, luluhod-luluhod, B J B J, di ba?
Oo, ang ma- Oo.
Ah, gusto nga nila yun kasi kung tunay sila ba, gusto nila may luhuran-luhuran.
Hindi, di ba? Ganon.
Hindi nga siya komportable kasi nga,
Magdarasal, magdarasal, di ba?
No, ganon.
oo, oo.
Oh.
Pero basta ako naniniwala na ako, marami tayong nachichismis, tingnan nyo ha, yung mga nachichismis na bading girl, si ay hindi pa gumaganap ng mga bading sa role, di ba?
Like?
Like, <laughs> sino-sino sila?
Like, wala akong kilala eh. Basta ako mga kaibigan ko sila, wala akong kilala na nachichismis lang naman ng bading. Pero siguro, dahil na may issue sa kanila, gender issue, para hindi na lang magtuloy-tuloy, baka sabihin nila, ay, kita mo nga, dahil para patunayan ng lalaki siya, ang husay-husay niya, no?
Oo.
Para patunayan ng lalaki siya na talaga na, para hindi ako balik, tinanggap ko yung role. Pero hintayin natin, pagkatagal ng ilang panahon, ang amin na yung mga bading girls, eto pa, di ba? Ayaw tumanggap ng bading girls si Mark. Naalala niyo si Mark? Yung singer.
Sino? Si Mark Bautista?
Mark Bautista.
Okay.
Di ba? Siya, hindi siya gumaganap ng bading. Pero magtataka ka, kala natin, lalaking lalaki ito, eh, nandun siya sa ano, Elastic Man, laki-laki ng, yung, yung ano, laki ng costume.
Mm.
Laki ng costume. Yung pala, umami siya ng bading jersey. Di ba?
Mm.
Oo.
Meron mga ganyan, intindihan naman natin, prerogative, yung sinasabi mo, tama pa rin, prerogative, iba kung ayaw nilang tanggapin, pero hindi ibig sabihin ng bading jersey.
Oo, tama naman si Kuya Romel, na, ni si Kuya Roldan na
Yun.
Ba't ko kumampi?
maraming factors kung bakit tatanggihan niya yan.
Oo.
Hindi dahil sa bading siya in real life.
Oo.
Tinanggihan niya yon dahil siguro sa mga eksena na hindi pa siya handang tanggapin.
Hmm. Correct.
Saka yung istorya, baka walang wawa, parang ganon.
Oo. Correct.
Oo.
Oo. Yes, di ba?
O sa akin,
Hindi, sa'yo naman, tama naman, wala, hindi ka dapat matakot kung, ah, kung,
kala ko lugi ako ha.
Kahit
Bading kasi sa
oo, kahit anong role, kung lalaki ka naman talaga.
anong role.
So, walang dapat katakutan.
So yun ang pinupoint ko nung una.
Oo.
<laughs>
Kaya inano kita. <laughs> Mas in-explain ko pa, di ba?
<laughs>
Okay, okay, okay.
Yes!
Okay, go!
Ang ating segue to hulaan, hulaan yarn, di ba?
Correct.
Oo.
Ayan. Ito, hulaan, hulaan, hulaan portion!